Sabi mo, pag nag-resign ako, babayaran mo yung titirang loan. Papunta na ako dyan, dyan tayo mag-usap.
Ay, Ate Elma. Ate, kumain ka na? Ate, ate, yung pagkain.
Gusto mo ma-expert din pagmamahal ko sa'yo? Napakapangit mo kausap.
Hindi ka na namamansin. Oy!
Bakit, bakit? Ano yan, ano yan?
Hindi ko alam sinasabi mo.
Ano yan? Ay, si Ate Elma.
Hindi ko alam sinasabi mo.
Umayos ka, hindi ka na nakaka...
Eh, ba't kasi nag-resign ka?
Abi, sabi mo, mag-resign ako.
Oh, ako nga nagsabi na mag-resign ka. Ano hiningi mo kanina kapalit? Ano sinasabi mo?
Ano ako sabi mo, pag nag-resign ako, babayaran mo yung titirang loan. Ikaw nagsabi.
Oy! Oy! Ano ba meron doon? Wala, wala ako naalala. Wala ako naalala.
Wala ka na alam pag ganyan, di mo na...
Uy, pinatayan.
Uy!
Ba, ba't ba ano ba nangyari, kuya?
Hindi kasi si Elma, di ba kaka-resign lang?
Oo.
Ngayon ako kasi yung namimilit sa kanya mag, ano, mag-resign.
Oo.
Eh, nasabi ko na na, kasi ako mag-resign ka. Pero babayaran ka ako yung loan mo kasi nag-loan siya. So may utang pa siya ngayon. Ngayon akala ko di niya maalala. <laughs>
Ay, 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 naalala.
Naalala ngayon.
Naalala, boy.
Tingnan mo yung convo namin. Nagulat ako ngayon-ngayon lang. Sinend yung computation. Yung computation ng loan niya.
Ayan, sige.
Ayun, tinan mo, tinan mo. Ayun, nakalagay. Oh. Asagra, subscriber name, amount two hundred four thousand seven hundred.
Oh!
At until Friday.
Till Friday.
<laughs> Diyos ko.
Boy, until Friday na lang.
Anong araw na ngayon? Pero boy, eh, expected ko naman na na ano yan, na maalala niya. Kumbaga, binivisit ko lang ngayon.
Oo, oh, tama.
Kasi boy, kanina, nag-withdraw na rin ako.
Uy.
Anong nakita ko to, syempre nakakatakot.
Abay, malamang.
Baka, baka ako, hindi, baka ako magpasahod sa kanya.
<laughs>
Ngayon, nag, di ba two hundred four thousand sabi?
Oo.
Nung nag-withdraw ko three hundred thousand.
Uy.
Hindi, ngayon binivisit ko lang na hindi ko naaalala, ganyan.
<laughs>
Teka, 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 teka. Tawagan natin ulit. Ba't, ba't di tumatawag? Parang nagalit na nga. Baka ma baka makipaghiwalay.
Parang binlock ka na yata.
Hindi, video, video call, video call.
Video ka na yan, video ka.
Video call. Video call natin. Hello. Uy! <laughs> Ba't nasasakyan?
Papunta na ako dyan, dyan tayo mag-usap.
Oh! Ala ka kasi ko naaalala.
Ano wala, papaalala ko.
Oy, patay na naman!
Patay ka talaga.
Boy, patay ka pagdating dito nun.
Pag, pag dumating, akit muna ako. Ah, tapos videohan niya. Galit na galit eh. Eh, yun, Diyos ko naman, parang loan lang.
Ito si Ate Elma. Andiyan si Ate Elma. Sige lang ka. Sige ha. Sige. Yung panggalit.
O sino di magagalit to?
Ang panggalit mo rin.
Bad mood.
Bad mood, bad mood nga. Ay, Ate Elma. Ate, kumain ka na? Ate, ate, yung pagkain. Ay,
Tulugan tayo. Galit na galit. Nagpunta isang oras yung biyahe, galit na galit.
Hoy. Ano? Ay, sinasabi mo hindi mo alam. Bakit bakit ako?
Bakit ba?
Ipapaalala ko sa'yo.
Ang layo-layo ng bahay niyo dito, bumiyahe ka isang oras.
Oo.
Ba ba't ba galit ka? <laughs> Bakit ba?
Pag mga ganyan bagay hindi mo naaalala.
Di ba nag-resign ka?
Oh.
Ngayon kapag nag-resign ka, oh, malaya ka na. <laughs> Bakit ba?
Nag-deal pa tayong ganyan, oh. Nag Dapat binidyo ko talaga yun eh.
Alin yun? Ano ba kasi yun? Ano yun?
Sabi mo mag-resign ako.
Oh.
Within this year, babayaran mo natitira kong loan.
<laughs> Loan?
Oo.
Parang wala akong naalala.
Wala ka naalala.
<laughs> Teka, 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 teka.
Ipapaalala ko sa'yo. Nanggigigil mo ako.
Kasi matagal na yon. Last year pa yung sinabi.
Ano? Ano ba talaga?
<laughs> Oh, sige, teka, teka. Mata matagal na, matagal na ata kasi. Nagulat ako, binigyan mo ako computation. Ala naman akong uh, two hundred four thousand, tapos until Friday <laughs> nakalagay po. Bakit ba?
Lagi kang ganyan pag may ganyan.
Ano? <laughs> Ano ba? Ano ba?
Kaya mag-resign na ako. Babayaran mo yung natitirang loan. two hundred pa yun.
Ay, eh ba't kasi noon ayaw mo pa mag-resign? Isang taon pa halos yung inabot nung... Ba't no?
Ay, sige.
Oh.
May loan pa nga ako. Paano ko babayaran pag nag-resign ako, di ba?
Eh ba't, eh ba't nga noon ayaw mo pa mag-resign? Sabi ko, ako magbabayad ng loan mo noon. O sige, naalala ko na. O sige, naalala ko.
Oo.
<laughs> Oh, eh ba't, ba't nga kasi noon? Oh, sabi ko, babayaran ko ng loan mo, ayaw pa mag-resign. Oh.
Siyempre, mahirap iwan yung mga bagay na gusto mo talagang ginagawa, di ba?
Oh.
Oo.
Oh, dapat noon yung pa ina, noon na nabayaran ko yun loan.
Mahal ko.
Eh ngayon, expired na yan, parang unli yun.
Anong expert? Gusto mo ma-expert din pagmamahal ko sa'yo?
<laughs> Wala! Namimilit! Namimilit ka!
Hindi ako namimilit. Ikaw nagsabi nun. Sige, babe.
Eh, love.
Napakapangit mo kausap.
Kaya, kaya mo nang bayaran yun.
Paano ko kayang bayaran? Wala akong trabaho. <laughs>
Sige na, computer, mag-computer muna ako dito. Computer muna ako dito.
Wala talaga siya naalala, oh.
Ala, kasi ko naaalala.
Napakapangit mo kausap. Ikaw parang pangit.
Ano ba? Punta-punta ka pa dito. Abay mo na, kaya mo na.
Ang galing lang tayo.
Uy, gago kayo. Oh, hindi, galit na galit nga. Galit na galit nga. Ha? Eh, paano kayo? Sinususulan niyo ko, tumatawa-tawa pa kayo kanina.
Wala kaya. Uy, tinawag lang namin.
Sabi niya ganun. Kaya nga ako nag-resign para wala nang problema kasi alam ko babayaran mo yung loan ko. Sabi ko, di ka ako, ikaw na magbayad. Paano babayaran? Wala na akong trabaho. <laughs> Teka, ah, papalamigin ko na yung ulo.
Palamigin na, palamigin
Papalamigin na, papalamigin na. Ay, hindi talaga. <laughs> Hindi ka na namamansin. Hoy! Dali nga dito, halika. Halika dito, halika dito. Halika dito.
Hmm.
Halika dito. Halika dito.
Ayoko na.
Halika dito. Halika dito kasi.
Bayaran mo na ba?
Ano? <laughs> Hindi, mag-usap tayo.
Ayusin mo, nanggigigil ako.
Hindi ko nga kasi maalala. Hindi ko maalala na two hundred four thousand yung loan mo.
Oh.
Hindi ko maalala.
Ah, sinenda ko to ng computation eh. Para maalala mo.
Hindi, hindi ko kasi maalala. Ang naalala ko kasi, three hundred thousand ibibigay ko sa'yo.
Mm-hmm. three hundred thousand? Tumubo ba ako?
Ba't biglang may angel yung mukha?
three hundred thousand?
three hundred thousand ibibigay ko sa'yo.
Bakit three hundred thousand?
Kasi, ako nga di ba kasi nagpaparesign sa'yo. Ayaw na kitang mahirapan dyan sa pagtuturo kasi may mga ine-extra income naman tayo. Susugal tayo. <laughs> Hindi ko ito ano ka. Ngayon, yung extra na to is para sa ano mo, para sa pang, pang-enjoy mo. Kasi hindi biro yung limang taong pagtrabaho. Kasi ako nag-teacher ako. Two years ako nagturo. Sobrang pagod na pagod ako. Ikaw, five years ka, nag, nag-teacher, three ka. Hindi biro yung pinagdaan.
Bakit?
<laughs>
May sipon ako! Sipon.
Hindi, hindi nga, hindi biro yung pinagdaanan mo. Tapos yung pagod mo, araw-araw kita nakikita ang puyat. Which is, gustong-gusto mo rin ginagawa mo. Kaya ito, deserve mo to, deserve mo rin mo enjoy. Ano to? three hundred thousand. Hindi ko lang maalala, two hundred four. Ang naalala ko, three hundred thousand ibigay ko sa'yo.
Ano ba? Ba yan? Kunin ko na yan.
Oo, ano na. Para sa'yo talaga yan.
Tama ba?
Oo. Binivisit lang talaga kita.
Tama. Thank you.
<laughs> Grabe naman po. Umano ka pa, bumiyahe ka pa na isang oras.
Ay, kasi wala akong pambabayad.
Ah?
Wala <laughs> akong pambabayad.
Ay, hindi, hindi naman kahit naman, ano, magagawa na.
Akin nga itong one hundred.
Oo, sa'yo.
Tama.
Hindi, hindi wag mo isipin na wala kang pambayad dahil magtutulungan naman tayong dalawa eh. Ang isipin mo ngayon kung paano ka masasaya na mas masaya ka kaysa sa ginagawa mo dati.
Kaya nito, kung mapansin mo, kasi pinaghahandaan ko yan. Para bigyan kita ng pang one hundred thousand para lahat na ng gusto mong gawin, pang mapaganda, ay mapabili mo.
Thank you, love.
<laughs> Naiiyak ka. Kasi ako, ako po hindi ko po naranasan mag-loan dahil private po yung pagtuturo ko. Siya, naranasan mag-loan. Halos three-fourth ng sahod niya. Yun yung bawas sa loan. Kasi bumili siya ng, ng lupa. Ng lupa nila. Wala na siya talaga sinasahod for almost, halos dalawang taon.
Hmm. Hindi, three years ang loan. Three years.
Oh, kaya nga halos, halos dalawang taon siya walang sinasahod na buo. Ganun, di ba? Halos three-fourth yung kaltas. Kaya sobrang hirap din. Lalo na nung nagsisimula kami, wala. Panggas namin, nag-share kami, three hundred. Yan. Kaya ngayon, love, sulitin mo yan para sa yan. Magpabili kang pampaganda.
Thank you.
Love na love kita.
Talaga si, hindi ko yung mayaman ah. <laughs>
Hindi kami mayaman. Ito, galing po ito sa savings ko. At saka pinaghandaan ko talaga ito na kapag nag-resign siya, bayaran ko yung, yung loan niya para hindi na siya mag-isip. Kasi sobrang burden sa tao yun, lalo na sa mga, mga co-teachers namin na may loan dyan.
True.
Sobrang hirap po talaga. Pero syempre, kailangan din po natin gawin yan para may mapundar tayo. Kumbaga, sabi nga nila, kapag may tiyaga, may nilaga. O kaya ngayon, ayan, pinag-ipunan ko para sa'yo para hindi ka na mahirapan dahil limang taong ka nang hirap din. Limang taong ka nang hirap, hindi biro ang pinagdaanan.
Sorry naman ito. At ang dami mong baon.
Ah, ang dami talagang baon niya. <laughs>
Lagi mong pinaiiyak.
Ha? Huwag ka nang umiyak. Ayun ako. <laughs> Huwag ka nang umiyak dahil sana, at hindi, sana pala lagi kang umiyak. At yung iyak na yun, sana tears of joy. Parate. Kaya, love, uh, congrats sa new journey mo. Dito lang ako parate para sa'yo. And mas galingan pa natin lalo ngayon. Ha? Love you.